Kung ikaw ay may pananampalataya, may takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyak na maiinggit ka dito sa video na ito. Ito po ay isang Islamic lecturer at habang siya ay nagle-lecture ay inabutan siya ng kamatayan at ang huling salita na kanyang nabanggit ay ang kalimatu shahada. Ito po yung pagsasabi ng La ilaha illallah, walang ibang Diyos maliban kay Allah. At pagkatapos ay binawian niya siya ng buhay. Masha Allah. Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga tao na ganito ang kanilang pagwawakas ng buhay. Dito sa video nito, mga kapatid, meron akong dalawang bagay na gustong bigyan ng diin at nawa ito ay maging kapaki-pakinabang mula sa aking sarili patungo sa inyo. Unang-una, mga kapatid, yung nakikita po natin dito sa video, ito po ay isa sa halimbawa ng pagtugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dua o sa panalangin natin sa Kanya na tinatawag na Husnal Khatimah. Ang dua na ito na tinatawag na Husnal Khatimah, ito yung pagdudua o pananalangin natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ng Allahumma inni as'aluka husnal khatimah. Ya Allah, ako ay humihiling sa iyo ng isang magandang pagwawakas ng aking buhay. At sa pagkakataon nito, mga kapatid, isa ito sa halimbawa ng magandang pagwawakas ng isang buhay ng isang tao sa sandali na ikaw ay nasa paggawa ng kabutihan, lalong-lalo na kung ito ay pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nakikita natin dito, itong ginagawa niya ay isa itong uri ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At marami pang halimbawa ng magandang pagwawakas ng buhay ng isang tao o tinatawag na husnal khatimah. Katulad halimbawa ng isang tao na inabutan ng kamatayan habang siya ay nagsasala, ang isang taong inabutan ng kamatayan habang siya ay nasa larangan ng jihad, ang isang tao na inabutan ng kamatayan habang siya ay nagbabasa ng Quran, et cetera. At napakarami pa, mga kapatid. Maraming paraan na kung saan mag-ending ang buhay natin sa isang magandang pagwawakas kung ito ay ibig ipagkakaloob sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwag po natin kalimutan sa mga panalangin natin, sa mga dua natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang paghiling natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang magandang pagwawakas ng ating buhay. Sapagkat napakaraming mga tao, mga kapatid, na yung pagwawakas ng kanilang buhay ay hindi sa magandang paraan, kundi sa masamang gawain. At marami, marami din tayong nakikitang mga tao na inabutan sila ng kamatayan, subalit ang nakakalungkot ay hindi sila nakapagbalik loob kay Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa kanilang mga kasalanan. Pangalawang punto, mga kapatid, merong isang hadis ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang sinabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. At kung sino man, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang kahuli-huling mabanggit niya bago siya abutan ng kamatayan ay ang kalimatu shahada, ang la ilaha illallah, walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah, dakhalal jannah, tiyak na siya ay makakapasok sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ang utos sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung meron tayong nakikita na naghihingalo, nagsasakrat al-maut, ang pinakasunna sa atin ay ipapabigkas natin sa kanya ang la ilaha illallah. Sapagkat yun ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung sino man ang kanyang huling mabanggit, mabigkas ang la ilaha illallah, ay papasukin siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa paraiso. Ibilang nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga tao na ito na kung saan nasa kanila ang magandang pagwawakas ng kanilang buhay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.